So, uh, bigyan na lang natin ng konting mamaya pag uh, konting acknowledgement man lang. Gago yung mga bagong administ yung ano yung bagong ano ba, yung pamumuno.
Alin?
Bakit ginawa nila yan?
Kaya nga.
Basta-basta lang tinanggal.
Hindi, nagpalit sila.
Kaya nga. But still, yung hindi dapat gano'n na, ha?
Ganun naman talaga yun eh. Kasi bago yung presidente. Wala kang ulam, Wala kang ulam.
Ikaw talaga, ang dami ko na binigay sa'yo.
Sabi ko,
Go, ano, magpapalinis ako sa'yo baka this week, bigyan kitang ulam.
ingat lang.
Wala ka bang trabaho ngayon?
Wala talaga. Sinala ko nga cellphone ko.
Bakit? Walang-wala talaga?
Wala talaga eh.
Yung ano mo, yung yung kaibig, yung ano mo, asawa mo.
Pumasok nga yun, may extra yun eh. Kasi sa ano pa yung sa sahod.
Oo. Okay. Ah, this week, this week uh, papagawa ko sa'yo. Hindi din kasi ako nagbibigay ng basta-basta na walang yung hindi pinagtatrabahuan eh.
Yan man eh.
Sige, sige Rick. Sabi ka lang ha, basta this week balikan mo ako. May papagawa ko sa'yo. Ha?
Pag hindi.
Wala eh. Hello. Hello. Ano, kailan ba ang tapos niyo dito? Ang shift niyo?
Last, last din namin.
Hindi, anong oras?
Alas dose ng gabi.
Ah, okay. Mamaya, ma- may nag-order ako for for you guys. For uh, dinner. So, dito lang, ha? Sige.
Kami, last, kami, out na kami. Yung panggabi.
Ah, out na kayo ngayon.
Oo.
Mga inaalis ka na.
Oo, alas na kami.
Ah.
Ganda lang yung ano ano? five twenty-four.
five twenty-four ang alis nyo.
Hindi. Ngayon ko, alas na, nagdala ka pala.
May dadala akong pagkain eh. So you guys can, we can, uh, ano, oo, just a little bit, uh, kung makapagantay ka.
Ah, sige po, sir. Sige po. Ah, sige po. Ah, sige po, sir.
Sige.
Hanggang ngayon na sila eh.
Ha?
Hindi na pala sila abutin ng gabi.
Kaya nga, eh, nalulungkot ako kasi alam mo, alam mo, alam ko kasi yung pakiramdam na matang na parang end of contract eh.
Bago na naman. Oo.
Tapos parang wala man lang acknowledgement.
Ah, wala. Matagal.
Kasi you guys did a, a, a whole lot of good job. Ang ganda ng trabaho nyo.
Oo, wala eh. Wala magawa eh.
Eh, hindi, I, I just feel wrong about it kasi
Tagal na yun eh.
Ang dami na mga homeowners na parang, parang ayaw nila na kami maalis dito.
bakit, ano ba yan, every year lang, every year nagpapalit?
Hindi sa nang namamahala dito sa soldiers to.
Sa management? Ah,
Ano ba, sila nagpalit ng opisyalis, kailangan palit sila agency din.
oo. Dapat, dapat pala nagtumakbo ako eh. Actually, in-offer nila ako yung maging ano dito eh.
Oo, dapat also no.
Nag-resign nga eh. Nag-resign nga si ano dito eh. Yung director.
Bakit?
Oo, dito tapat niyo dyan, nag-resign sila.
Mga tapat mo.
Bakit?
Oo, parang hindi, parang hindi gusto pamalakad ng presidente.
Eh, may stress ka. Ano siya, naggugulo-gulo raw. Ayaw.
Hmm, gusto nga nila akong ano eh, tinatanong kung tatakbo ako. Sabi ko, hindi, wala, wala akong ano, ano. I mean, uh, ang pangit yung ganyan. Ano, ano kuya, it's, um, uh, naka, hindi naman ako, ano ah, I mean, I'm not trying to be, ano ah, uh, overly dramatic about it.
Oo.
Yung, kaya siyempre na, na, nagulat ako kasi, hindi simpleng, para bang, oo, panibago na namang ano.
Parang panibago namang bago na namang
So, if you can wait a little bit, la, ano, less. Kasi, I know, mabait ka sa akin, pinag, kahit ako nga yung pasaway sa inyo eh. <laughs> Pinagbibigyan nyo ako eh. I, I just feel like, ano, parang hindi dapat ginawa nila yung ganun.
Hindi ko lang alam na first time ko lang na ano, na narinig yan. So at least ngayon may may lilipatan ka.
Ngayon alam mo na.
Wala.
Ah, may, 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 kami.
May naka-ready na.
Nagkatala ng tawag.
Oo. Kaya dapat ikaw, ikaw pumalit dyan para may trabaho ka.
May agency sila eh.
<laughs>
O di rin tatagal yung babalik rin niya sila. Una, pinalitan na rin niya sila eh.
Babalik yan. Ah.
Eh, di, ilang buwan lang.
Hindi, hindi rin tumagal, ilang buwan lang.
Oo.
Sila din pinabalik. Hindi tatagal yung mga agency na yun.
Mm.
So, kasi naka, naka, naka
Sila kasi gamay na nila.
Hello guys. Ito na pizza. Dadalhin ko to sa mga guard kasi uh, apparently they're it's their last day, so it's more of my appreciation day for them. Uh, ngayon ko lang nalaman na last day na nila, so I wanted to do something, a good uh, appreciation send off para naman na uh, ma-appreciate nila yung, I mean, ma-appreciate na-appreciate ko yung yung trabaho nila kasi they did amazing job. Walang naging issue and they uh, every now and then they give me a lot of consideration, so um, a little bit of appreciation. Kaya I'm kinda saddened kasi gusto ko sila magstay but yung management walang ano, gustong mag-iba ng uh, guard or personnel. So, hello. Nasa, nasa na yung kasama mo? Nasaan na sila? Sila ate?
Andyan po sa loob. Ah, yung uwi na yung mga iba, sir.
Saan? Ah, nasaan na sa loob dito?
Andun sa loob, sa ano.
Saan?
Ganun. Andun sila.
Saan? Sa Ah, roving. Okay. Last day mo rin to, di ba? Okay, sa inyo to ha. Share, share, mag-share kayo ha.
Opo, opo.
Ah, uh, saan ko pa ito ilagay? Diyan na lang sa ano. Ito lang naman ay appreciation ko kasi nalulungkot ako na umali, aalis na kayo. Eh, kaya nga sinabi ko sa kanina na nakakagulat talaga yung nangyayari.
Salamat, sir.
Dapat hindi, hindi na kayo umalis eh. Anyways, uh, maybe oh, maybe I'll, I'll swing by later, you know, just to say goodbye to, to the other people.
Salamat, sir, ah.
Sige po. So, yun guys, uh, medyo malungkot lang kasi I really like I really like these guys. Maano sila, masipag at saka you know, yung I don't understand why kailangan palitan. It's one of those things where like if if it's not broken, don't fix it. So, sa, Pilip sa Pilipinas, maraming ganyan. They they have this backwards mentality. Hindi katulad sa ibang bansa. So a little bit sad. But uh, who knows? Maybe they'll replace the same people, same type of character. They're kind and considerate. So, ayun guys. Uh, kain muna tayo sa pizza. May visitors ako dito. May ano, mga aso. So, ito pala. May meron kaming merienda na iniwan. So, we're gonna go back and chow down. Okay, ito na lang guys. Mamaya titingnan ko yung yung mga yon just to say goodbye.